What's up mga idol? Pinakamalaking showroom ng Yamaha Big Bikes. Dito lang yan sa Yzone Mandaluyong. At kung napupusuan mong ilabas ang Yamaha Big Bikes, aba mga idol, sakto tong ating video para sa inyo. Tara, samahan niyo ako sa ating pagpasyal dito po sa Yzone flagship. At ito po ay brought to you by Premium Gears. Kung gusto niyo po ng custom riding jersey, PM lang kayo sa kanilang FB page at Shopee account. Mga idol, Yamaha Yzone, makikita niyo po ito sa Greenfield at napakalaki talaga itong showroom na to. Even lahat po ng mga model ng Yamaha ay kumpleto sila dito from commuter bikes or small bikes or big bikes. So ngayon, araw na to, tignan naman natin lahat ng mga model na big bikes ng Yamaha. At kung kayo po ipapasyal dito, meron silang parking space dyan sa harapan ng Yzone. At kung gusto mo ipagawa ang inyong mga Yamaha motorcycle, small bikes man yan or big bikes, kompleto sila dito. Pwede po kayo magpagawa at bumili ng parts. Again, ang ating unang model na titignan, Yamaha TMAX, ang ating maxi scooter. Ang kanyang color, Icon Blue or Matte Blue. Ang displacement ng kanyang engine, 560cc, 360 degrees crankshaft, 2-cylinder ito mga idols, with CVT transmission. Ang kanyang SRP, 779,000 pesos mga idol. At kung kayo naman mag-apply ng in-house, meron sila ditong Sumisho Financing. Down payment 214,476, 24 months, 32,224, at 36 months to pay, 23,679. And additional information mga idols, pwede po sa Yzone Mandaluyong magbayad ng credit card as long as nakapangalan po sa inyo mismo yung credit card na yan. And syempre, meron tayong keyless system sa ating TMAX. Aba, napakaganda at very modern, di ba? Plus, yung ating display, 7-inch TFT display na to, talagang very informative yan. Plus, meron tayong equipped na cruise control, dual channel ABS, traction control, at meron ditong cruise control mga idol. Electronic adjustable din ang ating windshield. Aba, di ba napakaganda? At meron din tayong another version ng TMAX, yung kanilang pinaka-premium Techmax naman ito. Ang color na to ay dark petrol or matte green mga idol. Kita naman po ninyo, ano, napaka-forma ng front headlight, LED yan. 560cc, 360 degrees crankshaft, 2-cylinder, CVT transmission. And ang SRP nito, 849,000 pesos. Down payment naman minimum 232,613, 24 months, 35,101, at 36 months, 25,789. Anytime po, pwede po magbago ang kanilang mga presyo without notice yan from Sumisho Financing. At itong Techmax ay equipped ng dual channel ABS, traction control system, cruise control, meron din itong equipped na heated grips at heated seats mga idol. Ang kanyang fuel capacity ay 15 liters at syempre pa, pagdating sa kanyang seat height, saktong-sakto lang sa ating mga Filipino average, 800 mm po ang sukat niyan. Again, napakaganda rin ng kanyang keyless system at meron ditong park brake lock plus full color TFT display yung kanyang instrument. O, di ba mga idols, napaka-modern ano?
TMAX Techmax at TMAX Standard. Meron tayong available dito. Next model naman natin, Grand Touring Bike ng Yamaha. Yan po ang Tracer 9. Again, ang color na to ay Icon Gray. Aba mga idols, kung kursunado niyo yan, meron tong total displacement 889cc, 3-cylinder ito, 12 valves, 6-speed transmission with KYB semi-active suspension, adjustable. And ang SRP naman ito, 929,000 pesos. Down payment, 253,713, 24 months, 38,775, at 36 months, 28,597. Again, ito po ay 3-cylinder, cross-plane to, 270 degrees crank. Yan, maganda yung exhaust sound natin. Ang seat height ito, pwedeng 820 mm or 835 mm. Fuel capacity naman, 18 liters ang kanyang kasya. At full LCD yung ating display. Meron pa itong isang kulay, black color or tech camo color. Yan po mga idols. Ano. Meron ditong equipped ng quick shifter up and down. At syempre ito po ay naka 6-axis IMU. Ba mga idols, kung gusto nyo po ng adventure touring bike, syempre nandito ang Super Tenere ES or electronic suspension. Ang kanyang color ay tech black mga idol ha. All black din to. Plus, ang ating pinaka-displacement dito ay 1,199cc, 270 degrees crankshaft, parallel twin, 6-speed transmission. Meron tong electronic adjustable suspension, fully adjustable, 43 mm KYB brand. Meron tong driving mode, traction control, and equipped din na rin to ng cruise control. O, di ba mga idols, napaka-solid itong ating Super Tenere ES. Ang seat height dito pwedeng 845 mm or 870 mm. Plus ang ating fuel capacity 23 liters at total weight nito 257 kilograms naman. And syempre may abang na rin tong frame para sa ating top box. Ano, ang ganda. Ang Super Tenere ay may presyo 999,000. Down payment 271,551, 24 months 41,680 at 36 months 30,736. Aba mga idols, perfect yang pang endurance ano yung ating touring bike na yan. Next model naman natin, Yamaha Super Sports Bike MotoGP inspired M1 R1M. Yan po, talagang napakagwapo nito. Ano? Yan po ay M1 race specs at talagang super formado. Ano? Ang kanyang displacement, 998cc. Yan po ay 4-cylinder, 16 valves, 6-speed transmission with electronic adjustable Öhlins yung kanyang brand na suspension na yan. Napaka-solid, di ba? Plus yung ating mga pairings, lightweight yan, carbon, R1M Bodyworks pairing niya. Talagang napakasulit. Ang kanyang SRP, 1,689,000. Down payment naman, 452,363, 24 months to pay, 70,317, at 36 months to pay, 51,817.
Yan po ang ating R1M MotoGP inspired. Siyempre meron pa tayong mas mababang displacement, YZF R7 naman ito. Ang color na yan ay race blue. Aba mga idols, kung gusto nyo po ito, ang kanyang displacement 689cc, 270 degrees crankshaft, 8 valves, 6-speed transmission, and equipped to ng slipper clutch. At ito po ay meron ding KYB inverted forks, 41mm ang kanyang suspension sa harapan at naka-monoshock KYB din adjustable. Ang kanyang fuel capacity 13 liters ang kanyang gas volume at syempre ang kanyang seat height 835mm. Kita naman po niyo yung pormahan nito, talagang super sports yung kanyang stance, ano? Ang ganda rin ng kanyang pinaka LCD display. At pagdating po sa kanyang SRP o presyo, 597,000 pesos po ito. Ang down payment naman, 167,458, 24 months to pay, 24,742, at 36 months to pay, 18,194. YZF R7 sports bike ng Yamaha. And kung gusto naman po nyo ng mga super sports naked bike, MT10SP, Icon Performance Color. Aba, napakaganda rin ito, ano? 998cc ang kanyang total displacement, Euro 5 compliant, crossplane 4, at yan din po ay merong second generation all-in suspension, electronic adjustable yan. Napakaganda. With 6-axis IMU, cruise control, quick shifter, aba, fully loaded pagdating sa tech features, no? Ang kanyang total weight, 214 kilograms, at ang kanyang naman pong fuel capacity, may gas volume na 17 liters. Aba mga idol, itong ating MT10SP, ang wheelbase nito ay 1,405 mm. And ang sukat naman ng kanyang seat height, 835 mm. May kataasan na konti, di ba mga idols? At kanyang pinaka-display, yan din po ay TFT panel, ano? Kaya talagang very informative. Ang kanyang SRP, 1,099,000. Ang kanyang down payment, 298,176, 24 months to pay, 45,831, at 36 months to pay, 33,791. Siyempre, meron tayong pinakasikat nilang model, MT09. Iba mga idols, ang color na available, Storm Blue at Tech Black. Again, marami nagtatanong sa atin yung 2024 model. Abangan na po natin yan. Ang kanya naman displacement, 890cc, crossplane 3 engine, 12 valves, 6 speed, assistant slipper clutch, at meron tong 41mm KYB inverted suspension. At ang kanyang total weight naman ito, 189 kilograms. Ang kanya namang pinaka-display, yan din po ay full color TFT. Aba mga idols, meron din tong 6-axis IMU at yan din po ay merong quick shifter. 14 liters yung kanyang pinaka-fuel capacity at seat height naman ito 825 mm. Aba mga idols, ang kanya namang mga color na available, meron tayong Storm Blue at Tech Black. Ang SRP nito 659,000 pesos. Down payment 183,026, 24 months 27,291 at 36 months 20,063.
pesos. Mga idols, meron din tayong mas mababang displacement, Yamaha MT07. Yan po ang ating ice blue color at meron ditong tech black. Naka KYB inverted fork suspension din ito at LED yung ating mga ilaw from the headlight, yung ating taillight at yung ating pinaka-signal light. Ang total displacement ito, 689cc, crossplane 2 engine or 270 degrees crank, 8 valves, 6-speed transmission with slipper clutch. Fuel capacity nito, 14 liters mga idol. Ang kanyang total weight or wet weight, 184 kilograms. Nakita nyo yung kanyang pinaka-display, LCD rin yan. Seat height ito ay may total naman na 805 mm. Ito mas abot na abot natin to. MT07 ang kanyang SRP, 499,000 pesos. Down payment, 142,126, 24 months to pay, 20,713 at 36 months to pay, 15,240. Dalawang kulay ang available, ice blue at tech black. Kaya mga idols, available yan dito sa Yzone Mandaluyong. And meron naman tayo ditong bobber type na cruiser ng ating Yamaha. Yan po ang BOLT. Yan po ay may color na power gray. At ito meron silang special na accessories with Akrapovic exhaust at meron na ring engine guard. Ang kanyang total displacement, 942cc, V-twin ng kanyang engine, 8 valves, 5 speed, air cooling, single overhead camshaft, fuel injection na rin to kaya matipid sa gas. At yan po ay meron ding slipper clutch, dual channel ABS, at of course ang napakaporma rin ng kanyang mga gulong. 19 inches ang kanyang front na meron sukat ng 190 at 150/80 by 16 inch naman yung ating pinaka rear wheel. Ang wet weight ito o bigat, 252 kilograms. At ang kanyang fuel capacity naman ay merong gas volume na 13 liters. Aba mga idols, ang forma ng kanyang tangke, no? At bumagay din yung kanyang digital display na classic style round. And syempre, yung ating upuan, split type, may seat height to na 690 mm, perfect sa mga Filipino rider to, mababa. Plus, meron tong dual rear shock na may sub-tank. Aba mga idols, adjustable din yan. At kita nyo yung kanyang pipe, napaka-forma, no? Akrapovic to with engine guard na rin. Bagong dinagdag nila yan. Ang presyo nito, 619,000, down payment 172,000, 36 months, 18,857. Pwede nyo po mabili yan dyan sa Yzone Mandaluyong. Next model, XSR 700. May dalawang kulay tayo, historic white at historic black. LED yung mga lightings nito, talagang formado, classic style niya at naka-dual disc yung ating front with anti-lock braking system. Dual channel yan. Ang kanyang displacement, 689cc, crossplane 2 engine, 8 valves, 6 speed with slipper clutch. At yan din po ay talagang magandang exhaust sound dahil 270 degrees crankshaft to. Ang seat height ito ay 835 mm.
One piece yung kanyang seat at two-tone yung kanyang seat cover. No? Wet weight ito ay 186 kilograms. LED yung mga ilaw nito, lahat from headlight, taillight at mga signal light. At ang taba rin ng ating gulong sa likuran, 180/55 by 17 inch tubeless yan. Plus ang tank volume nito or gas, 14 liters ang capacity. Ano? Talagang napakaganda. Ang kanya namang inverted LCD display ay talagang very informative. Ang kanyang presyo, 539,000 pesos. Down payment, 153,176. 36 months to pay, 16,445. Yan po ang ating XSR 700. Siyempre, meron tayong mas malaking displacement. XSR 900 naman ito with legend blue color or midnight black yung pagpipilian natin. All LED rin yung mga ilaw nito. Napaka-modern din mga idols. At siyempre, KYB inverted forks yung kanyang front suspension, dual disc sa front with ABS. At sa ating likuran, ganun din with ABS din yan. And ito po ay may total displacement, 890cc, 3-cylinder, 12 valves, double overhead camshaft, 6-speed transmission, with slipper clutch, dual channel ABS, quick shifter. Naka-ride by wire na yan with 6-axis IMU. Again mga idols, ang kanyang seat height, 810 mm. At ang kanyang fuel capacity naman, 14 liters yung kanyang gas volume. TFT display na rin yung ating panel, kaya talagang very informative. Meron itong riding modes at ang SRP nito 729,000 pesos. Down payment 200,563, 36 months 22,172. And yan po mga idols yung ating mga big bikes na mga model na available dito sa Yzone Mandaluyong. Pwede kayong pumunta rito and shoutout po sa Premium Gears and sa ating mga sponsor MSK, Power Tires at Sapphire Tire. Mga idols, yan po yung ating feature para sa inyo. Sana nagustuhan ninyo. Mag-leave po kayo ng comment. Ano yung gusto nyong big bike dito? At syempre sa mga idols po natin na laging nakasuporta, salamat sa inyong pinaka-solid na suporta. No? Lagi niyo pong subaybayan ang ating channel at marami pa tayong ginagawang vlog para sa inyo. Shoutout po mga idols.